Nagsisisi na itong si Brook Lopez sa kanyang desisyon na pumunta sa LA Clippers at hindi sa ibang kupunan. Kabilang nga rin po ang Golden State Warriors sa mga nagpapakita ng interes sa kanya at siya mismo sana yung kukunin at hindi si Al Horford. Pero mas pinili ni Lopez ang Clippers sapagkat pinangakuan raw siya ng mataas na minuto at papel sa team na to. Mas mataas rin daw ang winning chances ng LA Clippers kumpara sa ibang team na nagpapakita ng interes sa kanya. Pero ngayon mga idol, baon sa 5 wins ang LA Clippers. Nasa ibaba sila. Si Lopez nag-average ng 6 na puntos, 2 rebounds at 1 block per game. Yung kanyang minuto, 11 minutes. Samantalang malayong malayo po ito sa kanyang minuto sa Milwaukee Bucks na nasa 31 minutes per game. At siya ay nag-average ng 13 points, 5 rebounds and 2 blocks per game. Well, sa ngayon, hindi naman masyadong nasa kataasan ang posisyon ng Golden State Warriors pero kahit papano, mas maganda ang kanilang standing kumpara sa LA Clippers. Bagamat naging neutral lamang po sa ngayon ang Dallas Mavericks patungkol kay Anthony Davis sa usapang trade, makikinig pa rin naman sila sa mga offer patungkol kay AD. Sa ngayon nga mga idol ay kinumpirma na nga rin po ng mga NBA insider na itong Dallas Mavericks ay gagawa ng move para kay Davis para ito ay kanilang may trade. Sa pinakalatest na laban, itong si Davis ay pumuntos ng 32 points, 13 rebounds, 4 assists, 2 blocks, 0 turnover laban sa Nuggets. Malakas pa rin naman talaga siya kung siya'y healthy lamang. Ngayon, kahit na medyo hindi ganun kataasan ang kanyang value sa trade market, ay inaasahan ng mga NBA insider na marami ang magpapakita ng interest kay AD. Oo, hindi nga siya ganun ka-healthy, kalusog. Pero given sa kanyang experience kung ano siya bilang isang manlalaro, kung gaano siya kagaling dumepensa, tiyak na marami ang tatawag ngayon sa Dallas Mavericks. Ang tanong, saan kaya mapupunta itong si Anthony Davis? E-comment lang. Miami Heat ang pinakamabilis na team sa ngayon laban sa pinakamatandang team at pinakamabagal na team, ang Clippers. Diyan pa lang kasamang edad, aba, malaki na talaga ang agwat ng Miami Heat sa kanila. Sa laban nila mga idol ay tinalo ng Miami Heat ang Clippers. Nagbigay ng 30 puntos itong si Powell, 22 points naman kay Wiggins, 27 kay Bam, Herro 22 at kay Mitchell 16 points. Ang Miami Heat sa ngayon ay kabilang sa mga elite moving team sa NBA. Sa ngayon mga idol ay tahimik lang itong Miami Heat pero sila'y nasa pangatlong posisyon na mayroong kartadang 14 wins and 7 losses. Tahimik lang sila, hindi sila masyadong maingay pero sa playoff malakas ito. Samantalang ang Clippers naman ay mayroon ng 5 wins and 16 losses. Mababang winning percentage para sa isang kupunan na maraming mga veterano, mga magagaling pa na mga role players.